Pauwi na kami ng bahay. Galing sa gala. Tapos, ayan, nagutom. Bibili ng pagkain dito sa, maghanap ng pagkain dito sa tindahan. Pag may tindahan dyan, Jumag, daan tayo ha.
Pinuto ko. Dami tindahan.
Bili tayo ng ano, saging.
Oo. Saging sa tubig sa ice cream sa ay, mga tubig lang, medyo malamig.
Ayan.
Layo eh.
Oh, tingnan mo, malapit na pala yung scan dito sa Madinat Al-Umal.
Malayo yun pag nilakad.
Ah, oo. Ayan yung kapsahan, no?
Dito na pala.
Yan, diyan kami kumain kanina. <laughs>
Tapos na pala yun, ang diretso yun na natin, no?
Ayan, diretso na yan.
Tawag pa.
Oh, tagos. Yan, ito na yung Prince Mohammed bin Fahad Road. Papuntang dagat. Ayan.
Punta kayo. Tapos na ako ah. Pero grabe pawis mo.
Ha?
Punta ka lang ano, Seb.
Ha?
Grabe yung pawis mo.
Oo. Grabe.
Hindi, kung nandun na ako sa bahay, saan?
Pero hindi ganito ka, ano, kasi madaling araw yun eh. Hindi ganito ka talaga ka, ano, singaw.
Hindi masyado mainit yung time na yun eh.
Oo. Hindi masyadong mainit din, mahangin siya.
Oh, pero kung nandun na sana ako sa bahay, ano ko nagsakyan lang.
Oo.
Eh, andun pala kami sa McDonald's eh.
Ay, ang ginawa niyo doon?
Eh, naglakad hindi ako nag-jogging. Mag-ano lang ako eh, lakad lang.
Oh, kasi nagtataka ako bakit si Bro nandoon na kayo, wala pa. Parang matagal yata kayong naglakad. O nag...
Hindi ako tumakbo, lakad lang.
Ah.
Video-video ba? Sana.
Ayan, dito na tayo sa Madinat Al-Umal. Pauwi na kami ng bahay. Galing sa gala. Tapos, ayan, nagutom. Bibili ng pagkain dito sa, maghanap ng pagkain dito sa tindahan. Pag may tindahan dyan, Jumag, daan tayo ha. Bili tayo ng ano, inumin.
Ayan. Ganito lang yung buhay ng mga OFW. Pag walang pasok. Ayan. Oh. Ice cream. Ayaw niyo ng ice cream?
Wala na, natunaw na.
Ayan. <clears throat> Pasok kami ng tindahan, bibili kami ng pampalamig. Pasok ka muna dyan. Mamaya na ako.
Hindi, mawala kasi.
Ah, sige, sige. Ano yan?
Bayad ko rin.
Ay.
15 na.
14 lang yan. Ibili ko na lang ito ng... Magpunas muna tayo na. Yan, magpunas muna tayo ng pawis. Mother, so yan, sopa. Shukran, hada cycle. Thank you. Ayan, maghanap tayo ng tinapay na pang snack. Yan, paborito natin na tinapay. Sweets. Saan ba yung paborito? Ay, ito pala, oh.
Snack ka ba yun?
Mamaya, baka gutomin. Tapos,
Pwede na.
meron pa palang ano doon.
Hindi na saging mamaya ba?
Dito, wala bang saging dito?
Wala eh. Sir, meron na dito ka, sir.
Saan na yung ano rito? Gatas. Ay, ito. Ayaw niya ng ice cream? Yamak?
Lalo kung uhawin niyo.
Siyempre. Ayun, oh. Hanap tayo ng ano kasi malamig eh.
Ano yung script, sir? Sige.
Huwag yung chocolate.
Ano to? Ice cream.
Ha?
Ano yung chocolate? Huwag yung chocolate.
Hawakan na yun. Ito yung paborito ko lahat.
Ay, ito, almond. Ano tong lasa na ito? May chocolate? Hindi.
Oh, ito tsaka sa loob may laman.
Ah, wag baka hindi tayo makatulog. Ito na lang. Strawberry, oh, ito. Strawberry. Yan, ito na nabili namin. Maluwang dito ng tindahan. Bili tayo ng, ano to, cone. Kasi tag
How much is one? 450.
450. This one, how much?
6 riyal, 150, 150, 3.
156 riyals.
How much ano? Kulo?
6 riyals lang sa akin.
Ano tayo?
Ayan. Anong lasa? Ice cream. Magkano yan?
Nasa pinipig.
Magkano yan?
4.
4 sa atin, magkano?
450 sa 60 riyal.
60 riyals? Grabe naman yan.
Ah, 50 pesos. 50 pesos.
Sa akin, ano, 5 lang, ano, 1 real point 50.
15 lang yan, sir.
15?
20.
Oh, mga 20 pesos. Strawberry.
Ano sir, mga 70 sir.
<laughs> Grabe na yan, pinipig. Pinipig niya na. 60 pesos? 4 real? Oy, oy, oy. Ano ba yan? Nabanggaan na, nabanggaan. Sir, sir. <laughs> Ganyan pala kasarap yung ice cream, sir. Natutumba yung ano, namamangga. <laughs> Ayan. <coughs> Guys. So, hanggang dito lang muna tayo, guys, kasi kakain pa ako ng ice cream. Mahirap mag-vlog pagka ano. So, hanggang dito na lang, guys. Thank you for